Good morning guys, daming huling pusit ngayon dito sa Bintulan.
Yan.
Dabisan tayo uli. Kayang kiluhan.
Dami. Daming huling pusit mga guys. Ito pa. Yun pa. Daming huling pusit.
O, sige, sige, yan mo lahat.
Yun.
May
Daming mga pusit huli ang mga bintulan guys na bangka na parang semi-basnigan. Nakaka tuwang tingnan, no? Sarap. Oh, daming pusit ng huli. Diyan huli guys sa bangkang yan ang mga pusit guys. Yung bintulan na yan, mayroon yang mga ilaw, lambat, tsaka generator, magdamag yang sila guys. Salamat sa Panginoon, pinagpala sila guys sa kanilang palakaya pamusit guys. Maganda talaga pag mayroong ganyang palakaya guys. Pero mas malaki-laki kasi yung puhunan niyan mga guys. Oh. Sana balang araw magkakaroon tayo ng ganyan para makapusit tayo. Thank you for watching mga guys.